Ay, ang laking ube naman ito. <laughs> So, ayun na nga, dahil sa wala naman masyadong naaliw dito sa mali-maling paggawa ko ng ube halaya noong nakaraang sampung taon pa, kung saan eh, apat na beses na nagpalit ng kulay yung ube halayang ginagawa ko. <laughs> Siyempre, gagawa ulit ako ng panibagong version, baka sakaling ma-perfect ko na. <laughs> Kung noon eh, bumili lang ako ng ube halaya na nakabote, tsaka ko lang tinimplahan. Ngayon ay ipapakita ko mismo sa inyo yung pagbebeka ko or pagha-harvest. Kasi syempre nasa Pilipinas tayo, di ba? <laughs> Sakto, meron kasing pananim na ube dito sa may ibaba ng puno ng aratilyas. Dito sa may mga pinagputulan ng kawayan. Ayun no, magulang na yan kasi namamatay na yung mga dahon niya. I-set up ko lang ng maayos tong camera para maganda-ganda naman yung kuha natin, ano? <laughs> Ayan, perfect angle. Ngayon, simulan na natin ang paghu... Ay! <laughs> Ano ba yan? Natumba pa yung stand ko. <laughs> Ang hirap magsariling sikap sa pag-video. <laughs> Ayan, okay na siguro to kasi pinatungan ko na ng bato yung tripod na ginagamit ko. Hindi muna ako agad-agad lumapit kasi baka magambala ko yung nakatirang kobra dyan sa may mga kawayan na pinutol-putol. Tapos bigla niya akong duraan. Ayoko pa naman ng dinuduraan ako. <laughs> Hinawi at pinagtitipas ko muna yung vine nitong ube tapos pinutol ko na rin para mas mapadali yung paghuhukay ko ng kayamanang ito. Nung sinimulan ko ng maghukay, nagulat man ako, be, biglang lumabas yung ulo ng kobra. <laughs> Tapos pinagduduraan niya ako. Buti na lang inasamper nitong kamay ko tapos nailagan ko yung iba. <laughs> Close up ko na nga para mas makita ninyo yung laman niya. Ayan yung vine na pinutol ko. Tapos ayan oh, sa ibabaw pa lang nahuhukay ko pero kita mo na talaga. Paluwagin ko muna yung hukay dito sa gilid-gilid para hindi natin matamaan. Lumalabas na yung ube, oh, ang laki. <laughs> Nakaka-excite siya hukayin, guys. Sana hindi tumaputol kapag hinugot ko na hanggang ilalim. Para buong-buo natin makuha yung laman niya, diba? Ay, ano yun? Anong nangyari? <laughs> Baka naputol lang, mas malaki tong katabi niya na naiwan. Ay, ano yun? Ba't mas lumiit naman? <laughs> Ah, may basurang plastic dito sa ilalim ng pinagtaniman. Kaya siguro hindi nag-expand masyado yung bunga. Hinukay ko pang maigi, baka meron pa, kaso wala na talagang karugtong, bi. Yun lang talaga. Ayan, oh, sobrang liit man tuloy. Parang mas malaki pa nga yata yung itlog ko dito. <laughs> Ano naman na ako gagawa ng halukay ubi halaya nito? <laughs> Ano yun, isang kutsara lang gagawin ko. <laughs> Ay, ano ba yan? Muntik na naman ako matuklaw nitong kobra na to. <laughs> O siya, sige na, hindi talaga siguro para sa akin tong ube halaya na content. Ah. <laughs>